Po, po, sabi niya sa social media, hinihingi. Sino po in particular ang mga basta sabi niya sa akin na humihingi ng ganitong klaseng pagtest uh, pag-test? Ang atin pong mga kababayan Sino na... po in particular? Yosek? Na po na, kung o, na pwede po, po? sigurong... Po, ikaw na po ba? Uh, sige ikaw po. Ikaw po ang humihingi? Okay. <laughs> Para po masabi lang niya na mayroong humihingi. Pero okay. marami po sa social media so, po kayo ay nanun, uh, nagbabasa po. Sa SOCMED, uh, Madam Yusek. So, isa ka nga sa humihingi. Kasi po, gusto Hinge, nyo po... Hindi, tanong ko nga, isa ka ba... Kasi we have to be specific on this. Isa ka ba sa humihinge? Ang mga kababayan po natin... So, isa ka sa humihingi? Actually, I'm a journalist. Hindi naman po ko nga, ako uh, humihingi. Pero parang gusto ninyo na meron lang kayong... Uh, basihan. Uh, mai, oh, po, basihan. Sino, sino nga po? Kasi sabi nyo po kanina, ay napanood yun niya sa social media. Opo, humihinge. Madam sino Yusek, uh, syempre kami po ay mga Pilipino rin. As a journalist, gusto po namin na hindi fake news. Yun pong aming ibabalita sa taong bayan. Okay, so humihingi po. Si, ano po, si attorney Vic Rodriguez, di mo okay. pa matagal na rin naman niyang hinihiling niyang uh, hair follicle test. Okay, tanong po natin. Ano po ba ang basihan para sa paghingi at i-demand sa Pangulo ang isang hair follicle test? Ito po ba'y may pagbibintang na siya ay, di umanong gumagamit na illegal na droga. Kung may pagbibintang, liliwanagin po natin. Kung may pagbibintang sa Pangulo, yung nagbibintang ang dapat na magpatunay kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento, walang basihan, isang guni-guni para masira ang Pangulo, at walang basihan. Kahit, kahit saan po na kaso, kung sino yung nagbibintang, siya ang magbigay ng pruweba. Hindi nyo pwedeng sabihin na, ah, nag, ito, ito, gumagamit ka, patunay mong hindi. Hindi po yun ang tamang logic. Kayo po na nagbibintang, kayong humihingi na, at nagdidiman sa Pangulo, kayo muna ang magpatunay na mayroon siyang ginagawang mali. Kapag wala po kayo na patunayan, wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng anuman diman patungkol sa hair follicle test. Thank you po. Salamat.